D J Komang Remix. Setiap yang kulakukan untuk dirimu terasa bagaikan angin berlalu bila dirimu tiada.
May project si Mayor. Sugod ako dun. Dediretso muna ako dun para sigurado na. Pide. Mayor, nagulat ka ba? Sa nakita mo?
Ba, one v one tuntukan.
Ano, Mayor? Laban ka ba? Ano?
Bawal naman to. Kuna to.
Na ako. Okay, Papara. Huwag ka masyado mayabang dito. No? Baka hindi mo alam kung sino-sino yung kinakalaban mo. Bakit kaya ko naman kita? Pati babae papatulan mo? Anong pake mo? Ah. Wala ka na doon kasi wala ka sa away na ito. Ah. Sino to? Ah. Ulit. Ah. Sinasabi ko sa'yo.
Ay, boy, do.
Ah? Sige, susunod na. Ah. Sige, Anes. Ah. Ah. Yabang-yabang nito. Ah. Ay. Kanina pa kita na. Ano, gusto mo ba ng pera? Huwag mag-alala. Pag nakalaya ko dito, tutulungan kita. Bye. Oh. Gustong gusto ko dito. Makakalaya ka rin. Tutulungan kita makalaya kahit wala kang pamilya. Basta ikaw ang tauhan ko dito sa loob. Alam, natatanda mo? Ha? Gusto ko, yung susunurin mo lahat, lahat ng gusto ko ipagpera.
Andos.
Huwag kang mag-ilan, ibibigay ko. Kahit kung gusto mo nga, ibenta ko yung lupa ko sa'yo. Sige. <laughs> O makalimang beses na hindi mo ko sinunod.
Na, hu, hu, na, nahukay. At saka ikaw ang isusunod kung ibubulol.
Tights na ba yan?
Yun ang kailangan. Kung gusto mo, twenty million. Alam mo, pagkatapos ko na naburol yung dalawa at hindi mo ako nasunod, ang mangyayari sa'yo, magiging kang ikala, ikatlong ibuburol pagkatapos na burol ng dalawa. Basta tulungan mo lang ako makaganti sa kanila. Ayos ba yun? Ayos yun. Madali ka lang din naman pala kausap eh. Sa wakas, makakatakas na kami. Lahat. Lahat ng yun naalala ko. Kahit na wala ako.
Ayaw mo mamatay!
Sorry, hindi ko sinasadya. Please ka, please. Hindi ko sinasadya, please. Sorry. Sorry, hindi ko sinasadya. Sorry, sorry. Saglit na ha. Sorry. Ibang bansa. Kung mahahanap nila ako, alam mo, bago ko umalis, bago ka makaalis dito sa kulungan, wala na kami umalis. Kaya tandaan mo yung mga ginawa bago ka umalis dito sa kulungan. Alam mo, hindi ko na kailangan tandaan yun kasi nakatanim na sa utak ko na magmula ngayon, wala na akong kaibigan na malapit. Wala na hanggang noon. Magmula nung namatay yung mga magulang ko ng seven years ago. Hanggang yung kapatid ko ng nine years ago.
Alam mo,
Alam mo, eight years old, uh, eight years lang namatay mga magulang ko. Isang taon lang yung ang gawa natin. Kaya huwag ka mag, magsisi ng iba, kasalanan mo. Hindi ako pumatay sa magulang mo. Tandaan mo yan, itatak mo sa utak mo! So, pinapalabas mo na mas aalis na. Kasi, mabuti pa, hindi ko kailangan ng bisita mo, no? Aalis na ako kasi ugali mo.
Bumalik.